kapanipaniwala ba na wala silang kinausap na kahit isang kongresmang nakaupo na totoong may hawak ng mga distrito sa lugar na ginalawa nila sa hinaba-haba ng testimonya nila dito o sa kamera. Banggit sila ng banggit. Name drop sila ng name drop ng pangalan ng senador. Mas kinaklaro naman ko inyong papakinggan na wala silang masabing direktang nakausap o binigyan ng anuman. Lahat ito para lamang ipako ang mga senador sa media at sa publiko at ilayo ang atensyon sa kamera at mga kongresman. Bakit nga ba? Dahil tila mas malaking isda, ika nga, mas mataas, mas kilala ang mga senador kumpara sa kongresman, umaasa sila na maibsan ng galit ng tao sa kanila sa kanilang mga anomalya ukol sa flood control at tuluyan na silang makakatakas mula sa anumang pananagutan. Isang tao lamang, ginong Pangulo, ang nasa likod ng script at sarswelang ito. Siya ang dahilan ng kaguluhan, pagkakaaway-away, pagkakawatak-watak na ngayon yumayanig sa ating bayan, maprotektahan lamang ang sarili niya ang pangalan niya ay matagal nang bulung-bulungan sa bawat sulok ng bansa pero ngayon unti-unti nang sinisigaw ng taong bayan Panginoon Pangulo, minamahal kong kasamahan. Bakit tila sa kamera, dito mismo sa Senado at sa ilang media ay hindi pa din nila kayang sambitin ang pangalan niya? Pwes, sasabihin ko, Martin Romualdez. Minsan ang binanggit na mga diskaya ito mismo dito sa Senado ang kanyang pangalan. Pero agad itong pinabawi nung humarap sila sa kamera. Binanggit ni Master Sergeant Gutesa ang kanyang pangalan. Pero ultimo notaryo, natunto nila at pinabawi nila ang pagnotaryo. Buti na lang, huli na at nasabi na niya ang pangalan ni Martin Romualdez na pinanumpaan dito mismo sa ating Blue Ribbon Committee. Hindi ba't si Ginong Gutesa, ang bukod, hindi ba't si, si Sergeant Gutesa lamang, ang bukod tanging testigo na walang kinalaman hindi sangkot sa flood control issue. Walang hininging immunity, deal o proteksyon kapalit ng kanyang pagtestigo. Siya ang kauna-unahang nagtestigo na personal na naghatid ng pera sa bahay mismo ni Martin Romualdez. Ang salaysay niya, ginong Pangulo, ay kumpirmasyon ng matagal nang isinisiwalat ni Congressman Sanko at Mayor Magalong kung sino ang ulo sa paglilimas sa kaban ng bayan na ating naririnig na rin. 13 billion million with Congressman Saldico as proponent. For the record, uh, ang binabanggit po nating Representative Elizal Dico, siya po yung uh, chairman ng House Appropriations Committee. Wala kaduda duda yan. Uh, ito nga, hirap na hirap silang banggitin pa yung isa sa mga mastermind nila dyan, si Saldi ko. Hirap na hirap pa silang lombang May isa pang mas mataas sa kanya? Hindi naman hindi naman gagalaw yun kung walang... <laughs> Siyempre, hindi naman gagalaw yun kung walang pahinturot yung mas mataas sa kanya. <laughs>